Kailangan si Puti nasa kondisyon na naman at malalayo ang biyahe nito. Rekomendasyon ng Shell ng pina-check up ko ay kailangan palitan na yung gulong sa likod na dalawa. Ilang ply yan? eight ply? Ang ipapalit natin ay eight ply Bridgestone made in Indonesia at uh, sa halaga po ito na four thousand nine hundred. At pagkatapos niyan, wheel balancing naman. Wheel balancing.
Opo, sir.
Mm, ano mga nilalagay na yan?
Ah, uh, with uh, yung ano, clip type po.
Clip, clip type?
Opo.
Hindi tingga.
Hindi po. Pagka sa mag, sir, ito.
Pag sa mag,
Ito, dinidikit lang.
ah, kapag sa mag, ah, sa rim.
Ito, pagka-rim.
Kapag sa rim, clip lang.
Tight lang, sir. Yun, sir. Okay na.
Ah. Okay. Pagkatapos naman ng wheel balancing, i-check naman gawa sa bubbles kung mayroong leak doon sa rim. Ito yung sa right side, sa likod, at ito naman yung sa left side. Ayos na. Pwede nang kargahan ulit si uh, Puti at nasa kondisyon na naman siya. Alam nyo naman si Puti, pag nagbigay ng service yan, talagang loaded.
Ito si Puti. Akala nyo maliit lang siya pero napakalaki po ang uh, compartment niyan. Labing tatlong bag na malalaki ang kasya dyan. Plus apat na pasahero. Hanggang dito na lang po and thank you for your service, uh, Giga. Ito po ay sa Evangelista, Makati City. Maraming maraming salamat for your quality service. Thank you for watching and God bless.